You know the drama is never ending. Don't let it get the best of you. And all the fake friends just keep pretending. That's how the little things get huge. Paralyzing every pore. Oh, you feel it taking over you. To the center of your core, core. The lies are getting overused. When you are under the weather, getting caught in the storm. Do you remember? I told you if we dance in the blizzard, we are not getting cold. So keep on dancing, baby. Baby. Baby.
Hello YouTubers, you're watching my YouTube channel. Merry Christmas and a Happy New Year. Ang episode nito ay tungkol sa remedy and to cure fowlpox sa mga mukha ng mga sisiw. Ang mga bulutong ay, ang dahilan niyan ay mga kagat ng lamok. Madali lang. Ito, sa nakalipas na 3 linggo, ito na ang resulta. May mga bulutong ito sa kanilang mga mukha. The effective remedy to how to cure fowlpox is garlic. Garlic lang. Dikdikin natin ang garlic, pagkatapos ihilamos natin sa kanilang mga mukha. Ganito ang paraan. Ito lang ang gawin natin. Ihilamos natin ang mga bawang sa kanilang mukha. Ito. Kalipas ng 3 araw, mawawala na yung mga bulutong sa kanilang mga mukha. At wala nang tumutubo sa kanilang mga mukha.
Yan mga kaibigan, mga kasama. Effective ang isang bawang para sa Fowlpox ng mga chicken. Hello mga kaibigan, mga YouTubers. Naibahagi ko na sa inyo ang how to cure Fowlpox sa mga sisiw. Hanggang sa susunod nating episode. Maraming salamat sa inyong panonood. Happy watching to Mr. and Mrs. Rolando Magallona ng Chicago, USA. Vice Mayor Eugene Plata ng Bansalan. Merry Christmas and a Happy New Year to all.
Your friends all say it's fine, but